Kinagabihan, nandito na ako sa maliit na kwarto na pinagdalhan sa akin ni Don Buencamino. Parang kasing laki lang ng banyo ang laki ng kwartong ito at isang kama, kumot, unan lang ang meron dito sa loob. Mas safe daw ako doon kasi hindi masyadong pumupunta ang mga mayayamang tao sa lugar ng mga mahihirap. Puro mayayamang pamilya ang kaibigan ng aming pamilya, kung kaya't hindi masyadong makikilala ng mga ordinaryong tao ang itsura ko, lalo na dahil hindi naman laging lumalabas ng bahay si Carmelita. Samantalang sa kwarto naman ni Don Buencamino nag-stay si Juanito. Lumipas ang 3 araw na biyahe sa barko nang hindi ko man lang nakikita si Juanito. Mas mabuti daw na hindi muna kami lumabas sa mga kwarto namin para hindi kami makita ng mga tao. Hays, grabe, namimiss ko na siya. Kung may cellphone lang sa panahong to, siguradong textmate na kami ngayon. <laughs> Pagdating ng barko sa Maynila, sinundo ako ni Don Buencamino sa kwarto at kasama na niya si Juanito. Nagkatinginan at nagngitian kami sa isa't isa. Ewan ko ba kahit sa simpleng ngitian lang namin, feel ko na sinasabi niyang namiss niya din ako. OMG, Carmila, nagiging cheesy ka na din. Maraming salamat, Don Buencamino. Tugon ni Juanito nang makababa na kami sa barko. Nakataklob na ako ngayon ng bilo at nakasuot din siya ng malaking sombrero. Walang anuman. Ibig ko ring suklian ang lahat ng kabutihan ng iyong ama sa aming pamilya. Sagot ni Don Buencamino kay Juanito. Tunay nga na napakabuting tao ni Don Mariano, kaya marami siyang tunay na kaibigan na gustong tumulong sa kanya. Napatingin naman sa akin si Don Buencamino at napangiti. Huwag kang mag-alala, bini-bini. Ang iyong pagtakas sa iyong ama ay ililihim ko. Sabi niya. Napangiti naman ako at napabaw sa kanya. Nagpasalamat kami ulit kay Don Buencamino sa katuluyan ng umalis. Agad naman kaming sinalubong ni Ignacio sakay ng isang kalesa. Juanito, kamusta na? Bati ni Ignacio at nagyakap sila. Napangiti naman ako habang pinagmamasdan silang dalawa. Nakakatuwang isipin na maging si Juanito ay madami ring mga kaibigan na handang tumulong sa kanya. Nakasakay na kami ngayon sa kalesa.
Nasaan nga pala si Sonya? Alam na ba niya? Nag-aalalang tanong ni Juanito. Napabuntong hininga naman si Ignacio. Magkatabi sila ngayon at nasa tapat nila ako. Nagpadala ng sulat si General Celino sa aming bahay at magpapadala raw siya ng mga tauhan sa susunod na araw hanggat hindi pa napapatunayan na walang kasalanan ang inyong ama. Sagot ni Ignacio. Oo nga pala, sa panahong to, kapag nasira ang pangalan ng isang miyembro ng pamilya, damay lahat ang pamilya at kamag-anak nito. Madali pa man din damdamin ni Sonya ang mga problema. Hindi makakabuti ito sa kanya. Sabi ni Juanito. Kilalang kilala talaga niya ang mga kapatid niya. Siyempre naman close na close sila sa isa't isa. Oo nga eh, lalo na ngayong hinala ko na nagdadalang tao siya. Tugon pa ni Ignacio. Agad kaming napatingin ni Juanito sa kanya. Talaga? Sabay pa naming sabi. Bigla namang napangiti ng todo si Ignacio. Hinala pa lang, hindi pa naman ako sigurado. Natatawa niyang sagot. OMG, it's EBB. Napatingin ako kay Juanito at mukhang masaya din siya sa magandang balita na hatid ni Ignacio. Pagdating namin sa bahay nila Ignacio at Sonya, agad kaming sinalubong at niyakap ni Sonya. Kuya Juanito, Carmelita! Sigaw niya at dali-dali niya kaming binusog ng yakap. Agad niya kaming inimbitahan sa bahay nila. Malaki din yung bahay nila at may tatlo silang kasambahay. Hindi ko mapigilang mapangiti habang pinagmamasdan ang buong bahay nila. Hindi naman mansyon yung bahay nila, pero ito yung mga katulad ng mga makalumang bahay talaga na gawa sa kahoy. Yung mga pang-horror film. Grabe, magkasing edad lang kami ni Sonya at nakikita kong sobrang saya at kontento na siya sa buhay may asawa niya. Tara, tayo'y kumain na. Naghanda ako ng paborito mong ulam, Kuya Juanito. Pasensya na kung hindi iyon luto ala Monte Carlo ha. Pang-asar pa ni Sonya at inilapag na niya ang isang malaking mangkok ng kaldereta sa mesa. Nagkatinginan naman kami ni Juanito pero agad siyang napaiwas ng tingin. Nahiya ata siya. <laughs> Nakatanggap ako ng sulat mula kay Maria noong isang araw na darating kayong dalawa ngayon sa Maynila. Tugon pa ni Sonia, nakaupo na kami ngayon sa hapagkainan. Magkatabi kami ni Sonia at nasa tapat naman namin si Juanito at Ignacio. Nagulat ako nang biglang hawakan ni Sonia ang kamay ko. Maraming salamat, Carmelita. Hindi ko akalaing magagawa mong tumakas sa iyong ama upang tulungan kami. Bukod sa matalik mo akong kaibigan at napalapit na din ang pamilya namin sa inyo, gagawin mo ba ito dahil napamahal ka na din sa aking kuya? Pang-iitsyos pa ni Sonia. Nanlaki naman yung mga mata ko at napatingin sa kanila. Nakangiti ng todo ngayon si Sonia at Ignacio, samantalang napayuko at uminom naman ng isang basong tubig si Juanito. Nafe-feel niya rin siguro ang tense sa mga oras na to. Ha? Ah, oo naman. Mahal ko kayong lahat. At kaya ko ginagawa to dahil naniniwala ako na walang kasalanan si Don Mariano at katotohanan dapat ang nananaig. Sagot ko pa at in-emphasize ko talaga yung huli kong sinabi na katotohanan dapat ang nananaig para maiba ang usapan. Napatango agad si Sonia at Ignacio bilang pagsang-ayon. Hindi ko naman ngayon nagawang tingnan si Juanito. Hay, tama nga si Sonia. Ginagawa ko to para kay Juanito dahil kailangan niyang mabuhay upang magtagumpay ako sa misyon ko. Iyan din ang laging sinasabi sa akin ng aking ama. Katotohanan dapat ang laging nananaig. Sabi naman ni Ignacio. Bigla namang napayuko si Ignacio at Sonia. Parang bigla silang lumungkot nang mabanggit sa usapan si Kapitan Corpus. Nasa Espanya na si Kapitan Corpus, hindi ba? Tanong ni Juanito. Napailing naman si Ignacio. Nasa biyahe na siya papuntang Espanya. Nang harangin siya bago makadaan ang barkong sinasakyan niya, Suez Canal, dahil ipinag-utos ito ni General Celino bago padakpin si Don Mariano. Malungkot na sagot ni Ignacio. Ano? Bakit? Nasaan na siya ngayon? Gulat na tanong ni Juanito. Marahil ay nakabalik na ang barkong sinasakyan niya ngayon dito sa Manila sa linggo. Hindi rin malinaw sa amin kung bakit siya pinabalik. Sabi ni Ignacio at bakas sa mukha niya na nag-aalala siya para sa kanyang ama. Gosh, doble pala ngayon ang kinakaharap na problema ni Sonia at Ignacio. Parehong nasa panganib ang mga pamilya nila.
Oo nga pala, Juanito. Napag-alaman kong ikinulong si Sergio sa Cavite at balak din siyang imbestigahan tungkol sa mga armas at baril na nakuha sa inyong tahanan. Sabi ni Ignacio. Napatulala naman si Juanito. Alam kong mahirap paniwalaan pero may kutob ako na may taong gustong sumira sa inyo. Kilala ko si Don Mariano at Sergio. Matulungin at mababait sila sa kanilang kapwa. Ngunit hindi nila magagawang konsintihin ang mga rebelde sa karahasang ginagawa ng mga ito. Sabi pa ni Ignacio. Napahawak naman si Juanito sa noo niya. Mukhang hindi na niya alam ang gagawin niya. Nabalitaan ko din na ang magiging abogado ni Don Mariano sa korte ay si Ginoong Ocampo na itinalaga lamang ni General Celino. May kutob ako na balak nilang ipatalo ang kaso ni Don Mariano, kung kaya't ako na mismo ang magtatanggol sa inyong ama. Sabi ni Ignacio. Gulat naman kaming napatingin sa kanya. Oh my gosh, abogado nga pala si Ignacio. Ah, oo nga pala. Nabanggit niya noong maipapakilala siya sa aking mga kaklase niya sa pag-aabogasya. Sigurado ka ba dyan, mahal? Gulat na tanong ni Sonia. Mukhang ngayon lang din niya nalaman ang desisyon ng asawa niya. Ignacio, paano kung... Hindi naman natapos ni Juanito yung sasabihin niya kasi mukhang buo na ang desisyon ni Ignacio. Sigurado ako at kailangan kong gawin ito upang manaig ang katotohanan na pilit itinatago ni General Celino. Sabi pa ni Ignacio at napatingin siya sa akin nung sinabi niya yung word na manaig ang katotohanan. Hindi ko alam pero parang natatakot at kinakabahan ako sa pakikipagsapalaran na gagawin ni Ignacio. Gaya nga ng sabi niya, mukhang na-frame up lang si Don Mariano. Pero paano mapapatunayan ito? Kinagabihan, isinara na nila agad ang mga bintana at sinabihan din ang mga katulong na huwag sasabihin may mga bisita sila. Abala naman si Juanito at Ignacio sa pagpaplano kung anong mga hakbang ang gagawin nila habang naghuhugas naman kami ng plato ni Sonia. Carmelita, nabalitaan ko din ang nangyari sa inyo ni Kuya Juanito. Hindi ko akalaing magagawa kayong ilaglag ni Helena. Sabi ni Sonia. Napatigil naman ako sa paghuhugas ng plato dahil sa tanong niya. Tama nga si Sonia, nilaglag nga kami ni Helena. Kahit hindi ko man lubos na kilala si Helena, hindi ko naman akalain na magagawa niya iyon kay Juanito at sa akin. Kahit pa hindi naman ako si Carmelita na matalik niyang kaibigan.
Siguro dala na rin ng paninibugho, kaya niya nagawa iyon. Alam naman nating lumaking wala ng ina si Helena, kung kaya't sabik siya sa pagmamahal. Nagkataon nga lang na maling lalaki ang minahal niya. Hindi naman sa sinasabi kong maling lalaki si Kuya Juanito. Ang ibig kong sabihin, hindi siya para kay Kuya Juanito dahil ang puso ng kuya ko ay nasa iyo. Sabi ni Sonia at napangiti siya. Nanlaki naman yung mga mata ko. Oh my gosh, like brother like sister. Bakit ang straightforward nila? Tika, paninibugho? Selos yun, di ba? Tama ba? Gosh, nosebleed na ako dito. Matagal ko nang alam na may gusto sa iyo si Kuya Juanito. Napansin ko iyon nang makita namin kayo ni Leandro sa isang kainan. Ngunit hindi ko lang sinabi dahil nakiusap sa akin si Kuya Juanito na siya na mismo ang magsasabi sa iyo. Sabi pa ni Sonia. Napatingin naman ako sa skills niya sa paghuhugas ng plato. Grabe, ang galing niya. Mabilis siyang maghugas pero sobrang maingat ang pagkakahawak niya sa mga plato. Subject din ba nila yan? Oo nga pala. Pasensya na, Carmelita. Nasabi ko kay Kuya Juanito ang tungkol sa relasyon niyo noon ni Leandro. Hindi ko naman akalain na mahal mo pa din si Leandro eh. Sabi pa ni Sonia. Itatanggi ko sana kaya lang biglang napahawak si Sonia sa noo niya at nabasag yung platong hinuhugasan niya. Agad ko siyang inalalayan dahil muntikan na siyang matumba. Sonia, ayos ka lang? Nagpapanik kong tanong. Nakapikit lang siya at parang hinang-hina. Nahihilo ako. Mahina niyang sabi at dahil doon, agad akong napasigaw at tinawag ko si Juanito at Ignacio. Dali-dali naman silang tumakbo papunta ng kusina at inalalayan si Sonia. Anong nangyari? Nag-aalalang tanong ni Ignacio at parang namutla siya nang madatnan ang asawa niya na nakahandusay sa sahig. Nag-uusap lang kami kanina, tapos bigla siyang nahilo at hindi ko na natapos yung sasabihin ko kasi biglang binuhat na ni Ignacio si Sonia papunta sa kwarto nila at inutos niya sa isa sa kanilang kasambahay na tumawag ng doktor. Gabi na. Nasa kusina lang kami ni Juanito dahil si Dr. Hidalgo pala ang doktor nila Ignacio at Sonia, kung kaya't hindi niya kami pwedeng makita dito. Nang makaalis na si Dr. Hidalgo, agad kaming nagtungo ni Juanito sa kwarto nila Sonia.
Kamusta? Anong sabi ng doktor? Nagpapanik na tanong ni Juanito. Agad naman akong tumakbo papalapit kay Sonya at hinawakan ang kamay niya. Pero nagulat kami ni Juanito kasi biglang napangiti si Sonya at Ignacio at tumawa sila. Ayos lang ba kayo? Nagtataka kong tanong. Mukha kasi silang baliw na tatawa-tawa dyan. Tama nga ang hinala ko. 3 linggong nagdadalang tao ang aking asawa. Magiging ama na ako. Proud na sabi ni Ignacio at niyakap niya si Sonya. Nanlaki naman yung mga mata namin ni Juanito at napangiti ng todo sa kanila habang pinagmamasdan ang mga ngiti sa kanilang labi dahil magkakaanak na sila. Masaya ako para sa inyo. Bati ko sa kanila at makikigroup hug sana ako sa kanilang dalawa, kaya lang naalala ko na mayayakap ko din si Ignacio kapag ginawa ko iyon at syempre bawal yon. Hays, kung nasa modern world lang kami, tropa-tropang group hug lang to. Bigla namang hinawakan ni Sonya ang kamay ko. Maraming salamat, Carmelita. Hinihiling ko na maging kasing buti at kasing ganda mo ang magiging anak ko kung sakaling babae ito. Sabi ni Sonya habang hinihimas niya ang tiyan niya, napangiti siya sa akin. Sana lang hindi maging kasing kulit at kasing daldal niya ang magiging pamangkin ko. Pang-asar na sabat naman ni Juanito. At dahil doon, binigyan ko siya ng "What the hell are you yet talking about" look. Pero tinawanan niya lang ako. Ibabalita ko na agad ito kay ama at kina Doña Juanita. Excited na sabi ni Ignacio. At nagkiss sila ni Sonya sa harapan namin ni Juanito. OMG! At dahil doon, napaiwas ako ng tingin. Ganon din naman si Juanito. Mukhang na-feel niya din ang awkwardness na nangyayari sa mga oras na to. Pasensya na, hindi ko lang talaga mapigilan ang saya na nararamdaman ko sa mga oras na ito. Huwag kayong mag-alala. Mararanasan niyo rin ang galak na ito sa oras na magkaanak na kayo. Sabi pa ni Ignacio. At dahil doon, nagkatinginan kami ni Juanito. My gosh! Mas lalo pa nilang pinalala ang awkward at atmosphere. Sabay naman kaming napaiwas ulit ng tingin. Shucks! Bigla ko tuloy naalala na 7 na anak ang gusto nila noon na maging anak namin ni Juanito. OMG! Makayanan ko kaya yon? Di joke, <laughs> haha.